Sila ang mga magiting nating katropang Kabalikatnet na nanggagaling sa iba't ibang chapter sa Region twelve upang tumulong sa kapwa Kabalikat sa may Norala during sa kanilang Kamayadan Festival. Highly requested po ng P N P Norala ang grupo ni Ma'am Ajem at ito'y sinuportahan ng ibang katropa mula sa Esperanza Chapter from Isulan, Sultan Kudarat. Under the area of responsibility ni Sir Orvin Hervilla, Kabalikatnet Board ng nasabing area at ang Koronadal Chapter under the governance ni Sir Neil John Kaya. Kasama ang mga officers at members, nagduduty sila sa loob ng sampung gabi mula four P M until eleven P M sa pag-crowd control during different nightly activities ng nasabing bayan. Di matatawaran ang sipag at pagtitiyaga ng mga katropa kahit sila ay may mga nine to five job daily. Salamat sa mga tumulong at tumugon sa panawagan, ito'y tunay na gawain ng katropa saan mang location ng buong Pilipinas ay agad tumulong ang mga katropa lalo na kung ito'y para sa community ng area of responsibility. Good job mga katropa at salamat sa pagtitiwala ng mga bayan sa ating mga Kabalikatnet na kahit ito'y voluntaryong gawain kayo ay perfect attendance sa duty. Sana ipagpatuloy ang ganitong gawain upang mas maipalaganap natin ang mabuting advocacy. Kabalikat para sa kapwa kabalikat, pamayanan at higit sa lahat para sa pamahalaan. Tatay zero one Haji Ibni A. Bar Upon, our founding chairman at national president, is so proud sa inyong lahat. Mabuhay ang Kabalikatnet International Association Incorporated nationwide and even worldwide as well.
Ipagpatuloy natin ang pagpaparami, mga katropa, upang mas marami tayo, mas madami rin tayong matutulungan na lugar. Tandaan ang tatlong M, magmamahalan, magtutulungan at magkakaisa. Good job, Katropang Kabalikatnet.